Hi guys! Good morning. Kararating namin ni Papzy. Galing kami ng Cuyapo. Tika na anak. <laughs> Ito naman eh, oh. Oh, halika na, halika na. Labas na. <laughs> Sama-sama dun sa loob. Pagdating ko pala, nagpabuhat na. Yung pinamili namin kahapon, hindi pa pala na haul. Ito pala siya, oh. Yung kalat ng aming. Ito, lagi na lang pag pupunta ako ng bayan, bumibili ako nito. Lagi nakakalimutan. Maglalagay na ako dun sa tricycle para pag ano, pupunta kami ng bayan. Hindi bili ng bili. 10 pesos ito. Tapos yung maliit, 5. 15. Kung naibili mo na ng ulam yun, di maganda na sana. Tapos ito ang pangit dun sa Cuyapo, kapag bibili ka kahit na karne, hindi sila gumagamit ng plastic. Talagang ano lang, papel lang talaga. Ito yung, oo.
Wala ng papel yung kuya ko eh.
Tapos, ito karne ng ano ito, ng baka. Bumili ako dahil every Friday lang yun meron. 120 yung balat ng baka, hal.
Isang kilo.
Isang kilo. Pero hindi pa siya na ano, nalaga.
Hindi pa napalambot.
Fresh pa. Oo.
Ah, ikaw pang papalambot.
Oo, ikaw magpapalambot.
Siguro 200 pag nalambot na siya.
<laughs> Tapos ito yung durumen. Bumili ako. Ito yung sinasabi kong durumen na ano, yung hindi ganun kila Jenna.
Saan? Walang sabaw.
Ito yun guys, oh.
Yung pinipig.
Oo, pinipig lang yung dinating nila. Kasi yung durumen, ganito. Alam niyo ba ito guys? Sarap. Sarap iluto ito kapag yung buko.
Oy, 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 oy. Lulutuin pa yan.
Niluluto na parang biko, mahal.
Yung sa kanila may sabaw,
Yung sa kanila may sabaw, pinipig lang yun. Hindi siya duraman.
turumin ang gamit.
Tapos ito, at saka,
Me.
ito. <laughs> Yung ano, yung kamote, yun lang naman ang nabili ko. Hindi ako pumasok dun sa looban guys ng palengke kasi napakaraming tao. Baka mahilo ako. Bumili ako nitong ano, dilaw na ano, na luya. Ipapatubo natin, tatanim natin doon. Tanim natin doon sa bukid. Marami na daw yan eh. Papatubo mo. Tapos dadami na siya. Pa, yung nakasalang mo. Parang na ano na, natuyuan na.
Tapos kamote. Kamoteng dilaw. Yan, masarap ito na ano, ipakbet sa kanilaga. Ha? Maraming sabaw. Ito, ilagay ko na dun sa, ano, sa tricycle. Yung plastic ko para hindi siya madumihan. Mahirap eh. Bili ng bili ng ano. Diyan lang naman sa bayan ng kuya po. Diyan lang naman ang pinagbawal ng mayor namin na ano, ang plastic. Eh kaso mo, napakahirap dahil kapag ang binili mo hotdog, nakapapel.
Karne, papel.
Karne, papel. Ayan o, tinan mo. Oh. Di, masisira na siya. Siyempre, hindi naman po pwede na nakapapel lang yan. Bibili ka tuloy ng ano, ng supot. Negosyo siguro nila yan. Tapos, nilagay ko na lang sa plastic. Tapos, lalagay ko dun sa sasakyan. Sa tricycle. Breakfast muna. Ay! Sorry, baby! Breakfast muna, guys. Kakape ako. Tinimplan ako ni Papa kanina ng kape. Ay!
Naging juice na pagdating mo.
Naging juice na pagdating ko. Ayoko na inumin ah. Hindi na mainit.
Sayang yung hambo pa naman yan.
Hindi. Hindi naman siya masasayang. Lalagyan ko na lang ng yelo mamaya. Para mainom. Diyos ko, day. Ang dami na nila. Sa labas na sila. Magra-rice ako, guys. Yung ano namin kanina. Ay, kagabi. Pagkain namin. Tapos kape na isang tabo. <laughs> Kain tayo. Ayan, pasensya na kayo guys. Sobrang gulo ng ano namin. Ng kusina. Nagbihis lang ako guys. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Ang dami kasing kalat. Ang daming ano. Etong gunting na ito, ito yung sumugat. Ayan o, sumugat dito sa kamay ko noong aray ko naglinis ako ng ano, ng tilapia. Daming kalat. Grabe, magsisinop ako ngayon. Kakarton ko yung mga hindi na nagagamit tapos para ano, meron kami dadalhin doon sa bukid. I-ready ko na siya. Matagal pa naman yun guys, pero syempre kailangan <laughs> nakaready na para buhat na lang ng buhat kasi sa January magbibisi na naman kami ni Papzy. Ito yung mga binili namin. Jara! <laughs> Ano ito guys, kasi minsan meron kaming bisita. Ano, nakahiya naman kapag meron kang bisita, bigla na, ano, maiwan mo sila dito, bibili ka ng ano, bibili ka ng inumin, di ba? Kaya talaga yan, nag-stock ako dito sa bahay, pambisita. Pero minsan, pronto lang yun. <laughs> Ako nakakainom. <laughs> Mahilig na mahilig ako dito, ketchup, Mang Tomas. Yan. Basta't mga lechong ano, lechon na sauce. Ito na ngayon ang ano namin, ito ang mantika namin, coconut oil. Mura na siya, healthy pa. So, tuwing pupunta kami ng ano, ng nag-grocery, yan ang hindi ko nakakalimutan, yung aming coconut oil. Dati-dati guys, nakikita ninyo dun ako sa bayan ng kuya ko bumibili. Kasi namumurahan ako, 65 lang. Yung pala, ito 61, healthy pa. Kaya coconut oil ang gamit namin ni Papzy. Mga tinapay, pag ano namin, pag breakfast namin, saka hapunan. Yan na rin ang ano namin, hapunan kasi namin. Madalas guys, tinapay lang hapunan. Guys, hindi ko na isa-isahin sa inyo. Ito yung napamili namin, glutinous. Tapos ito yung mga pagkain. Kay Papzy ito, yung ano, yung sampalok. Yung breadcrumbs. Ala. <laughs> Kopi ko. Ito lang yung nabili namin na ano, na kape namin. Konti lang guys. Mga 6 na piraso lang yan. Tapos candy. Ala, nagsama-sama na toiletries namin, yung tissue. Basta yan na lang guys. <laughs> Ito na napakita ko sa inyo. Konti lang na dilata binili namin ni Papa ngayon. Ayan. Okay. So ito lang po yung para sa aming mga bebe loves. Maliliit na lang yung ano namin, no? Safeguard namin. Ayan, nginat-ngat nila kanina, oh. Mga bata na yun. Alcohol, kailangan namin ni Papa. So ito lang guys, yung mga kailangan lang talaga namin. Kasi yung budget namin ay talagang spend wisely kami ngayon ni Papzy.
Luto po tayo ngayon ng pinakbit. Pero yung pinakbit po natin ay semi-pinakbit lang. Bunga ng malunggay, ampalaya, saka yung ating kamote.
Bakit semi lang?
Kasi mahal ang gulay ngayon.
Hindi.
Hindi namin kunumpleto.
Dahil tamad ako maghanap ng gulay.
Dahil tamad daw ako maghanap ng gulay. Ako ba?
Ikaw.
Ay, ako ba? Sabi mo hindi ka pumasok doon sa palengke.
Ikaw nga, sabi mo kanina, kukuha ka, maghahanap ka.
<laughs>
Di ba ikaw may sabi kanina?
Hindi, lumabas ako eh. Nakita ko lang yung ampalaya eh. Nakita ko ibang gulay, napakamahal. Yung okra, 25, ilang piraso.
Kasi kamahal-mahalan yan si ate.
Oo nga eh. Tanghali na kasi kami guys. Galing kami ng bayan, napakadaming tao naman. Mahirap magsiksikan doon.
Baka mahilo ako.
Baka mahilo ang ating inang rayna. Kaya yan ang nabili niya.
Kulang-kulang.
Kulang-kulang daw. Pagtiyaga na natin, pwede naman na ito, makain natin to.
Ayan, luto na yung ating kamatis. Pwede po natin ilagay yung ating kamote ngayon. Maghanda po tayo ngayon ng ating konting sabaw dito, may kasamang bagoong. Pansamantala, iwan po namin kayo ng saglit at ihanda po natin ang ating bagoong. Ciao! Yan na po, linagyan ko na ng konting sabaw yung ating kamote at talagyan ko po na siya ng ating bagoong na panimpla. Yan lang po yan. Mukhang kakaunti yung tubig natin, dagdagan natin ng konti pa kasi bababa yan. Habang niluluto natin yung kamote. Check natin yung ating pinakbet. Ayan, medyo luto-luto na yung ating kamote. Pwede natin ilagay yung ating bunga ng malunggay saka yung ating ampalaya. Saka takpan po natin yan. Uli.
Ang iyong ganda!
Sigulin natin yung ating pakbet na masarap. Ayun o, may sabaw-sabaw pa. Tandaan na yung ating apoy. Ito na rin yung kamote.
Hi!
Paano lang natin yung ating sabaw. Tama-tama yan.
Pero nakalimutan magsaing.
Pero nakalimutan magsaing. Galing, no?
Ay, meron tayong ano ah.
Luto na po yung ating pakbet, semi-pakbet. Ayan, tatlong klase lang po yan na aking gulay. Ampalaya, bunga ng malunggay, saka kamote. May sahog na kuros, yung maliit na hipon, saka bagoong. Sarap, kain na po tayo.
Guys, tingnan ninyo, paunti-unti na, natatapos ko na yung trabaho ko. Pero marami pa rin. <laughs> Yung ano, yung mga plato namin, nagbawas na ako. Magbabawas na ako nito guys, kasi gagamitin na natin dun sa ano, sa bukid. Eto, eto, eto. Yan. Dadaling ko na dun yung iba, mag-iiwan na ako dito kasi sa bukid naman natin gagamitin. Sarap yung luto ni Papzy, oh. Hi, yumminess, yumminess, <laughs> prito.
Guys, magluto po tayo ngayon ng bami ng Cebu. Sahog natin na manok, At ang ating gulay, tawag dito, Baguio beans, carrots, saka yung sayote. At yung ating pansit canton at saka yung ating sotanghon. Gisa-gisa lang yan guys. Yung bami medyo basa-basa. Pansit ng mga Bisaya. May sabaw-sabaw ng konti. Pero hindi ko sasabawan. Kasi yung kasama ko dito, ayan ang basa-basa. Eh, medyo tuyo-tuyo lang. Ilagay na po natin yung ating manok na sahog. Pero sa Cebu po, yung bami nila, yung sahog niyan ay baboy, taba. Sa atin naman ay manok ang gagawin natin sahog. Sangkutsa lang natin para maalis yung lansa niya ng manok. Guys, lagay natin ating mga gulay. Maraming gulay, mas masarap. Hindi tayo maglagay ng ating toyo. Lutuin lang po natin guys yung gulay. May konting sabaw dito. Okay, kumukulo na po yung ating sabaw. Lagay po natin yung ating pansit na kanton. Saka yung ating sotanghon. Yung bami po, ano lang siya, kanton. Kaya lang sinamahan ko ng sotanghon para medyo dumami.
At siya po natin papalakasin na po sa katatakpan po natin yan. Check na po natin yung ating bami pansit. Ito na po siya. Pwede na natin haluin. May konting sabaw-sabaw. Ayan po. Pwede natin bawasin. Ayan po, kain na po tayo.
Hello guys! Good afternoon, good evening, <laughs> Good morning.
Good morning.
Ang vlog namin ni Papa putol-putol guys. Paano ba naman ay nagpahinga naman kami. Opo, pahinga. Sunday nagpahinga kami. Tapos Monday nagpahinga uli kami. <laughs> Pahinga uli. Puro pahinga. Ano po? <laughs> Galing kami sa labas, kasama namin si Cheddar. Bumili kami ng ano, ay si Cheesy, bumili kami ng, wow. Bumili kami ng chichirya. Kasi si Papsi, nag-aaya siya na punta kami ng ano, ng bypass. Manginain daw kami doon ng ano, barbecue. Pag nandun na siguro tayo sa bukid, ano na yan, makakapagluto-luto na tayo doon, makakapag-ihaw anytime. Dito guys, hindi pa po pwede. Baka ma-shotgun tayo. <laughs> Pag dito tayo nag-ihaw-ihaw. Kaya, wait, wait, wait lang po kayo. Magaganap din yan. Susuka namin ni Papa yung ano, yung chicharon na nabili namin. Ay. Ang tapang. Sarap itong suka na ito. Grabe talaga yung motor na yun. Maghapon na lang, kawawa yung mga aso. Nagugulat ka lang eh. May ina-armalite na dyan. Pa! Grabe yun ano? Sobrang magpaandar ng motor. Papunta yung motor na yon. Ay, yung mga lasing dyan. Grabe ano? Mga motor na yan. Ano anak, nagulat kayo?